What's up, what's up? So, uh, yo, what's up, what's up? Mga kabunso, ayan, welcome to my YouTube channel. And for today's video, mga kabunso, nandito tayo sa... Bunso, ano lugar to? Bunso, ano lugar to? Ha?
Ikaw na mag-ano.
Happy Land na Tondo.
Bagay sa mundo.
Ayan.
Sa isang problema mo, tanawin ang iyong gusto at pagsikapan mo ito. Huwag na huwag magpapapigil sa pasakit ng mundo.
Ha? Hindi, bunso.
Ay, pag may mga ano ko, talagang
Amerikanong hilaw.
ano lang.
<laughs> Di ba naiintindihan mo salita ako? <laughs> Ayun, pasensya na. Ako nga po pala si Mygz Molino. Pasensya na po ha, Evelyn.
<laughs> Yan ang tawag talaga dito sa akin.
Evelyn po.
Ay, hindi mo naabutan yung paano ko magtulog.
Happy, happy lang.
Oo, oh, hindi na natin naabutan. Pero okay lang naman na eh. Mapapagod pa kayo eh.
Ang sa akin ba?
Ah, Mang Inasal ko yung, Mang Inasal yung gusto mo?
Ay, gusto mo?
Ano ga?
Ano ba? Ano to?
Mang Inasal.
Mang Inasal?
Sarap kasi manamis-namis.
Ah, sige. Ikaw, gusto mo?
Ah, saan sino yan? Sino yan? Ah, ayun, wala talaga. Gutom talaga yan siya.
Anong gusto mo?
Gutom yan kahit ano na lang yan. Walang ano yan eh.
Pagkakataong bumangon at bumawi sa sarili ko sa aking pagkakaon.
Nasasanay kasi sila pag may bisita talaga. Nagano talaga sila.
Daga?
Nasanay kasi sila nagpapakain.
Alaga yan.
Oo!
Sinasama yan sa pagpag.
Sa isang problema mo,
Para-paraan eh.
Lapit lang.
Ayan o, may lumapit din.
Ano? Ikaw rin.
Yung daga malala.
Nasanay, oh. Tubo na lang, wala na fry.
Ah.
Pero masarap yan. May Sprite pa nga yan. May pineapple eh.
Ah?
May biscuit pa yan.
Ay, ano.
Oh. Nasanay kasi sila sa ganun. Wala gid pa salamat ah.
Happy lang.
Nakalimutan na. Nakalimutan na.
Baka gutom na, Nay.
Happy, happy lang. Iniisip mo rin ba na nilamon ka ng problema?
Hindi katulad sa vlogger na pag sinabi mo, sige na, punta kami sa ganyan.
Kasi nawala ng pangkuha para mapakain ang pamilya. Di naabot ang ayuda, kaya wag kang mamroblema.
Hindi yan alam mo sa oras mo doon eh.
Tuloy sa pag-arangkada ka sa paggawa ng
Siyempre, paano
Asa hindi kayo naabutan?
mga obra.
na para makita nyo.
Oo. Oo.
Pero pwede nyo makita yan dyan sa YouTube kung paano ko.
Mas maganda yung makikita sa YouTube ko.
Oh, yun. Kasi kita yun yan ano.
<laughs> Oo nga no, sila nga ano, nakain na sila.
Ah.
Oo.
Ayan, kunin mo na. Walang ga.
Kami na lang
Ay, nasaan na yung pagbag mo?
Dalawa na yung kanya.
Hindi, budbud yan.
Ah, budbud.
Ah, may sarili pa.
Paborito nila yan eh.
Oh, Nay, nadagdagan eh. Sa'yo na.
Ay!
Thank you.
Okay.
Dagdagan niyo mo.
Pang ano na yan, pang negosyo mo uli.
Ay, pandagdag.
Pandagdag ko yan. Para mas marami na yung Ni nanay.
Pero pero malaking tulong. <laughs> Padagdag ko to.
Thank you, Nay. Once again, this is Molina together with Mommy Queen na nagsasabing, na nagsasabing, <laughs> happy talaga yung mga bata dito.
Thank you very much. Malaking tulong na. Happy, happy lang. <laughs> Happy, happy lang. Kasi oh, dami na. Maya-maya may lalapit na naman dito. <laughs> Eh, ano ko na lang.
Oo nga. Okay na yun. Benta mo na yun. Okay, Mami, thank you so much po. Ayan, bak ayun, naglalapit.
Thank you very much.
Ayan na nga, oh.
Palpak. Ano na? Tama. Oh.
Palpak.
Usapan yun. Nak nakabalita? Oh.
Oh. Gusto mo rin? Ilan taon ka na, Busok?
Yan, walang tatay na yan.
Six?
Ano na yan eh, pawala na yan dito. Wala. Kumakain niya ng tira-tira.
Pawala, pawala na pa.
Kumakain, kinakain niya mga tira-tira yan dito.
Para, para bigla magdi-disappear na si bata.
Yung may kumakain. Ate, akin na lang yung tira. Yung mga, siyempre, yung may kumakain, may mga tira. O, lapit ka! Nahiya ka pa eh. <laughs> Oh, yun ang maganda nagpa-thank you ba?
Yun!
Ngayon lang, oh.
Kayo na may nag-thank you.
Gayon lang daw may nagpasalamat.
<laughs> Iisa.
Okay, nanay, nanay, thank you so much po.
Eh, isa lang. Oh, sige, thank you.
Nice meeting you po.
Okay, balik kayo.
God bless po sa inyo. Opo.
Thank you po, Nanay.
Umaagaga nyo lang.
God bless po.
Mas para
Isipin ninyo na ano yan, nakakatulong din kayo sa mga mahihirap. Kaya kayo tinawag na
Nakakatulong din ang sana.
Oo.
<laughs>
Mm, tama yan. Sige po, Nay.
Okay po, thank you very much.
God bless po sa inyo. Bye-bye.